Mapagpalang umaga ng Lunes. Paliliguan ko po si Winter. Eh, hinit na hinit na sa katawan. Kaya paliliguan ko siya ngayon. Ano siya? Four, ma four months. <laughs> Si Winter. Si Chu siya, si Chu. Sinong maliligo? Sinong maliligo? Si Summer at si Winter. Sinong maliligo? Sinong maliligo? Si Summer at si Winter. So, ligo kayo ha. Sige, paliguan po natin. Pag may alaga kayong aso, pinaliliguan nyo. Okay, tapos na po yung paglalaba. Ito na. Yan, tapos na. Oh, wala na. Kukunin ko na lang yan. At isasampay mamaya. Asikasuhin ko muna po yung aso. Kailangan, ah, maano ko, marano, ayan, ayan. Diyan muna po ha, para hindi marumi yan. Ayan, tapos na. Salamat sa Diyos. Praise God. Pinapanalangin ko po yun eh. Na huwag magloko, huwag magloko ang tubig, huwag magloko ang kuryente, ilaw. Bagamat mahina ang tubig, ito. Tingnan niyo po kung gaano kahina. Pero salamat sa Diyos, hindi naman humihinto. Ah. Ah. Sige, paliguan na natin yung ating mga Shih Tzu pet. Ito po, paliliguan natin. Sabi, unang binabasa yung paa pag paliliguan yung aso. Sinasabi sa pinapanood sa YouTube. Kaya binasa muna natin yung paa. Kaya natin sa binuhusan. Ito. Sabon.
Dalawa nga lang kami nakakalat.
Sandali. Sandali ha. Winter. Yan. Diyan ka, ganyan. Ngayon lang. Mm-hmm. Ini-inspection ko po yung mga garapata, nagsisimula na eh. Nagkakaroon na siya ng garapata. Kagaya ngayon, nila yung nakuha ko. Kaya kahapon daw, meron sila nakuha. Kaya tinitignan kong maigi Siyempre, aso mo, halagahan mo. Pagpapayag na ano sila, paro sila ng garapata. Hindi po ba? Ganun talaga yung nanialaga ng aso. Nanginginig siya, kaya pumunta ako ron kanina dahil mainit ang araw doon para mabilad-bilad siya ng konti. Eh, pagugupitan na po namin ito eh. Kasi nga, ah, Winter. Ito, si Winter, tapos na. <laughs> Susunod naman yung isa. Si Summer. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang po, ano. Yan. Iakyat ko na. Ayan, akyat ko na po. Akyat na kami. Parang lasing. Ito na. Hindi ka. Yan. O ano, okay na ba? Ha?
Diyan na lang muna sa upuan yung si Carpenter.
Punas, punas. Tenga, tenga. Ayan o. Ah, punas na. Ito siya. <laughs> Eh siya. <laughs> Ah. Ligo, ligo. Ayan. Okay, tapos na po siya. Ito na siya. Na, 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 na. <laughs> Alam niyo, napakagandang may alaga kang aso na may lahi sila Shih Tzu. Pero iba po yung nguso nila mahaba. Sabi nga nila, ano lang yung pinag ano, na pagkala, hindi original, ika nga, hindi puro. Nakaranas siya ng uh, yung pinagsanib. Kaya ganyan lumitaw. Maaaring yung yung tatay niya, Shih Tzu, o yung nanay niya, mahaba ang uso. Ay, ano bang tawag doon? Pinaglalahi-lahi sila. Pero Shih Tzu siya. Ayan. Iba nga lang, hindi yung pangit yung uso. <laughs> Ano po, ito po si, si Winter. At susunod naman si Summer. Paliliguan ko po sila. Total, wala nang bagyo. Kaya pinupunasan ko para pakakawala ko na siya. At ini-inspeksyon ko yung mga garapating kasi nakakakuha na po ng garapating eh. Eh sa susunod, painumin na lang ng gamot para sa garapata. Eh ano, mahal yun, five hundred fifty yun. Yung ini kinakain, pakakain sa kanya yun. Ayun, pinakawalan ko na. Pinakawalan ko na po para ma-exercise na siya. Ayan, nag-exercise na silang dalawa. Ah, hey, Winter. <laughs> Ayan. Sige, hanggang dito na lamang po, ano. God bless us, Brother Manny Bautista.